Matindi ang galit na nararamdaman ni Betsy matapos ngang maramdaman niya ang betrayal nga ni Gianna at itong si Gerald. Sinusumpa niya sa kanyang sarili na hindi siya titigil hanggat hindi makaganti. At nang kausapin niya itong si Gianna, dito ay sinubukan niya na makipag-deal dito. Makikipag-ayos lamang siya sa oras na ibabalik na nga ni Gianna kinuha nga ni Betsy sa kanya.
Ang
Sinabi nga ni Betsy na si Gerald lang ang bubuo sa kanyang pangarap at hindi niya hayaan mawasak ang kanyang mga plano at pangarap dahil lamang sa ginawa nga nitong si Jenna. Subalit sa pagkakataong yun, hindi siya mapapagbigyan nitong si Jenna dahil nga sa may baby nang nakasalalay. Bukod pa roon, hindi na niya maturuan itong si Gerald sapagkat mas pinipili na nga niya itong si Jenna at mas mahal na nga niya si Jenna kaysa kay Betsy. Kaya naman naiyak na lamang siya sa harapan. Kaya hanggang doon na lang ang magagawa nitong si Jenna dahil hindi na niya kayang bitawan itong si Gerald na pamahal na rin siya dito. Kaya naman itong si Betsy ay desperada na at alam niya nang dahil sa baby kaya hindi niya kaya makipaghiwalay kay Gerald. Kaya naman na kanya itong sinaktan. Gusto niyang mamatay na lang ang baby nang sa ganon hindi na nga sila magkatuluyan pa. At agad naman siyang tumakbo para takasan ang kasalanan na kanyang ginawa. Subalit, si Gerald ay hindi siya mapapatawad. Agad niya itong sinundan at hinabol. Na-corner niya ito at sa harap mismo ni Madam Ellen ay nagmakaawa siya dito. Sinabi ni Gerald na kailangang pagbabayaran nga nitong si Betsy ang ginawa niya sa kanyang asawa kung saan sinaktan nga niya ito at nang dahil pa doon maaaring mamamatay ang kanyang baby dahil sa ginawa ni Betsy. Kaya naman napaisip ang matandang si Madam Ellen na hindi na nga maganda ang ginawa nga nitong si Betsy. Kailangan niyang matauhan at kailangan nga niyang pagbayaran ang ginawa niya. Kaya nag-agree siya na ipakulong na nga itong si Betsy nang sa ganun magbayad na siya sa ginawa niya kay Jenna. Sa kabilang banda, walang kaalam-alam ang lahat na ang ina nga nitong si Jenna na si Minda ay may malubhang sakit at anytime sinabi ng kanyang doktor na maaaring mamamatay na nga. Ngunit patuloy na inililihim ng ina ni Jenna ang kanyang sakit. Katwiran niya ay kahit sabihin pa niya sa kanyang anak at sa kanyang asawa ay hindi naman magbabago ang katotohanan na talagang mamamatay na siya. Kaya guys, pakabangan natin kung mamamaalam na nga ba ng tuluyan ang ina nga nitong si Jenna. At dito na nga kaya i-eksena itong si Betsy kung saan magpapanggap na nga siya o mag-volunteer na nga siya bilang caregiver dito sa kanyang amang si Robert.